Alam niyo ba ang isa sa pinakakontrobersyal na kwento tungkol sa Titanic? May kapatid ang R M S Titanic, ang R M S Olympic. Bago pa man ang malagim na gabi ng Abril nineteen twelve, matindi na ang pinsala na tinamo ng Olympic sa isang banggaan noong nineteen eleven. Sabi ng iba, halos hindi na ito maayos. Ngunit nakapagsilbi pa ito ng ilang dekada. Nakilala pa nga bilang Old Reliable. Kaya naman maraming tanong ang bumabalot hanggang ngayon. Talaga bang tuluyang naayos ang Olympic? O baka naman may mas malalim na sikreto? May mga teorya na nagsasabing naganap ang tinatawag na Olympic Switch. Ayon sa haka-haka, posible raw na pinalitan ang dalawang barko at ang barkong lumubog noong nineteen twelve ay hindi ang Titanic, kundi ang mismong Olympic na matagal nang may pinsala. Nakakakilabot isipin, pero hanggang ngayon, walang matibay na ebidensya para patunayan o pabulaanan ang kwentong ito. Ang White Star Line, ang kumpanyang nagmay-ari sa dalawang higanteng barkong ito, ay nanatiling tikom ang bibig. Kaya ang tanong, ang Olympic ba ay tunay na Old Reliable? O siya ba ang nagkubli sa likod ng pangalang Titanic? Isang hiwaga na patuloy na pumupukaw sa mga historiador at mga mahilig sa misteryo, isang lihim ng karagatan na marahil ay mananatiling palaisipan.